Ito ang token. Bili tayo ng token. Oh, tayo. Dami-dami din to. Hindi abot. Ayan, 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 ayan. Parang <laughs> kakasa na to. 4, 3, 2, 1. Bagsak. Oy. Ayan o. Oh. Isa na lang. Ayan o, the winning piece. Bagsak na yan. Ay! Ba't lumambot? Siyempre yun. Ayan. Ah, bumalik. So, hindi siya abot doon. Tutusukin na lang natin to dito. Huwag lang umikot. Ayan. Kasi mukhang naiikot to eh. Ayun o, umikot ka. Papagulungin. Papagulungin natin hanggang sa mahulog. Ayan o. Hindi natin siya hindi natin naasintahin ng normal. Medyo abnormal lang konti. Ayan o. Mabigat. Ayan, wala, hindi kasi, oh, wala, ayaw. One token, two place. Ayan o. Baka nandito ang kapalaran natin ngayon. <laughs> Ah, puta ina mo. Malas pa rin. Ito na nga lang nilaro eh. Hindi pa rin binigay. Oo. Wala, mahina. So ito, nilaro kanina nung mag-ina, eh medyo, ayan o. Titingnan natin kasi umangat na siya kanina eh. Pag ito napaangat natin ngayon, ibig sabihin pay out na siya. Ayan o. Ayun o. Ang ganda ng sakal pero hindi siya nabuhat. Hindi lang tumiming talaga na. Ayun o. Tumama sa salamin. So never talaga makukuha. Wala eh. Kasi dito umiikot. So boring ang laro natin ngayon. Wala tayong nakuha. Lipat tayo, baka meron pa. Hanap tayo ng iba. 1, 2.